Noong mga panahong namamayagpag ang ating mga boksingero sa kontinenteng Asya, kinikilala at kinatatakutan pagdating sa ibabaw ng lona ay tila ba naging mapaglaro ang tadhana at naiba ang hihip ng hangin na kung dati-rati kapag hapon ang kalaban ay medyo kampante na ang mga kababayan natin. Ngunit ngayon ay dumating pa sa punto na apat, limang sunod-sunod na laban, wala ni isang Pinoy man lang ang nanalo, at ang masama pa ay dumating pa sa punto na nangaubos lahat ang ating mga pandaigdigang kampyon sa larangan ng boxing. Pagbibigay paalala kaya ito na kailangan ng baguhin ng mga boxing organizations sa atin ang ilang estratehiya ng pakikipagpatayan, pakikipaglaban at ibalik ang mga pampatayang training na gaya ng ginawa noon ng ating pambansang kamao. At kumbaga sa manok ay dapat na ba nating tutukang maigi at huwag tipirin ng mga patuka at bitaminang ini-intake ng ating mga manok na pambato. Pero ganun talaga ang buhay. Ika nga ni Kuya Kim, ang buhay ay may weather-weather lang. Minsan nasa ibaba ka at kung minsan naman ay nasa itaas ka. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay puro sarap, pasasa at tagumpay ang ating matatamasa. At kung minsan, kailangan din natin ng mga mapapait na karanasan upang magsilbing pundasyon at aral para sa pagharap sa hinaharap. Kagaya na lamang ng nangyari sa kababayan nating si Marvin The Marvelous Sonsona, na noong una ay kasagsagan ng kanyang karera. Matatandang naitala pa nga ang kanyang pangalan sa pangalawa sa pinakabatang Pilipinong kauna-unahang kampiyon na nagkamit ng world title at napasama rin sa top ten youngest world champion sa buong mundo. Matapos nitong masungkit ang W B O Super Flyweight title kontra sa veteranong si Jose Carita Lopez.
From, from Lopez, and then the knockdown, a thuddy overhand left.
Ngunit sa kabila ng mga sunod-sunod na panalo at mga parangal na kanyang natanggap ay may karanasan din siyang talaga namang nangwarak at yumanig hindi lamang sa kanyang karera kundi pati na rin sa kanyang personal na pamumuhay. Nagsimula ito nang matalo siya sa pinakamapait na paraan ng pagkatalo sa Puerto Rican fighter na si Wilfredo Vasquez Junior via fourth round knockout. Pagkatanggal ng kanyang titulo dahil sa problemang makuha ang timbang bago ang laban upang depensahan ng kanyang W B O Super Flyweight title. Tapos napospon pa ang laban sa W B C World Cup Series na sana'y gaganapin sa Russia dahil sa ooperahan ng presidente ng W B C. At ang pinakamatindi pa ay nung masunog ang kanilang bahay sa General Santos City na ayon mismo sa website na philboxing dot com ay naabo at nalimas lahat ang pinaghirapan ng Pinoy boxer pati na rin ang lahat ng ipon nito. Sa pagkakataong ito, tila dinagukan ng tadhana ang Pinoy fighter at namulat ang ulirat nito upang muling bumangon na lalo pang pag-ihihin, paringasin ang kanyang sarili sa pagpupursige upang mabaliktad ang mapait na kapalaran.
Ikadalawamput dalawa ng Pebrero, taong dalawang libo't labing apat, nabigyan ng pagkakataong makabangon ang tinaguriang Marvelous ng Pilipinas kontra sa veteranong Hapon na si Akifumi alias Ekup Shimoda. Nabigyan ulit ito ng pagkakataon para sa isang title shot. Paglalabanan nila ang bakanting W B O International Featherweight title. Ang laban na ito ay gaganapin sa Cotai Arena, Venetian Resort sa Macau. Parehas dating world champion ang dalawang boksidor na ito mga kaibigan. Si Sonsona dating super flyweight champion, samantalang si Akifuki ay dating super bantamweight champion naman. Hindi biro ang Hapon na makakaharap ng Pinoy fighter na ito mga kaibigan dahil sa malawak na karanasan nito pagdating sa pakikipagpompyangan sa ibabaw ng lona. At kung ating sisilipin ang mga kartada ng bawat boksingero, hamak na lamang na lamang ang Hapon pagdating sa experience. Si Akifuki ay may dalawamput walong panalo, labindalawa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at mayroong tatlong talo lamang. Samantalang ang Pinoy fighter na ganador ay may labing pitong panalo, labing apat naman ay tinapos sa pamamagitan ng knockout, isang tabla at isang talo lamang. Galing sa anim na sunod-sunod na impresibong panalo ang Hapon bago maikasa ang kanilang laban. At isa pa mga kaibigan, noong mga panahong ito, si Akifumi Shimoda lang naman ang top two sa ranking ng W B O sa pinakamagaling na boksingero sa featherweight division sa buong universe. At ang malupit pa nito, balwarte talaga ng Hapon ang timbang na one hundred twenty-five pounds o featherweight division na ang ibig sabihin ay ito na ang kanyang comfort weight sa pakikipaglaban. Kontra naman sa ating kababayan na halos kakalapag lang sa division na ito na magiging isang malaking factor din sa kanilang laban. Pati nga sa mga prediksyon ng mga sports analyst, medyo tagilid daw talaga ang Pinoy fighter pagdating sa laban dahil mamaw daw mga bayo ang Hapon na tirador ng bahaw na sushi. Hangad ng dalawang fighter na makapagpakita ng impresibong panalo, lalo na't manonood ang isa sa pinakatanyag na promoter sa larangan ng boxing na si Lolo Bob Marley aka Arum. Hangad ng dalawa na makapagpabibo at madala ang pangalan ng kanilang bawat bansa nang sa gayon ay maging daan ang laban na ito sa kung sino ang mas mananalo upang magkaroon ng mas malalaki pang laban at lalo pang makilala sa larangan ng boxing. Sa kanilang weigh-in naman, makikita ang mga palong-palong modelo na talaga namang agaw pansin sa mga audience. Mapapansin din ang pangangatawan ng Pinoy fighter na animo isang porsyento lamang ni Taguro dahil wala ito masyadong muscle sa katawan kumpara sa Hapon na talaga namang bukol-bukol, mahiya mo ba to at talaga namang parang kalabaw na may abs pati sa noo. Sa mismong laban naman, grabe, punong-puno ang Araneta Coliseum, mahiya mo magko-concert si Bob Marley ng libre. Round one, nagkakapaan pa ang dalawang boksidor na animoy sinisilat pa ng banayad at dahan-dahan ang bawat galaw ng bawat isa. Makikita ring agresibo ang Hapon at nakakapagpatama ito ng mas malilinis na patama.
Flag of the right leg.
Across the top of his uh, front part of his truck and his promoter Tiken on the back.
No punch, no punch, no punch, no punch. Ready. Ready.
And, and a good one, the Colonel Bob Sheridan with Nikki Reyes. We're glad that you can be with us for Top Rank.
Careful, head. Careful.
Circle around. A lot on the line for this fight.
Pagdating ng isang minuto, nadulas ang ating kababayan na out of balance ito dahil naitulak siya ng Hapon at nadulas sa balat ng sushi.
Either one of these guys can get another world title shot.
Oh, no.
Oh, look at that. He says no, he pushed him down.
Push, push.
Ref right on top of that.
No pushing, okay? No pushing, okay? Box.
World, uh, Johnny Gonzalez from Mexico. And one of the real good ones is uh, Radovich from Russia.
Give it up, give it up.
And you got uh, Vetyeka, a young friend Billy Dibb is also, and Nonito Donaire, or as they pronounce him, Nonito Donaire in the Philippines, thirty-two.
Ten seconds, stop at the bell.
Pagkatunog naman ng kampana ay tinignan naman ng masama ng Hapon ang Pinoy sa mata sa mata na mahiya musiga sa kanto na tamang road trip, brum brum, scare zoom zoom ng edits ng kinabayong kalabaw.
Another good
Round two, lamang pa rin ng Hapon, magaganda at malilinis ang kombinasyon nito.
one in my <laughs> lap. All right, we go to round two. And that's uh, landed more of those heavier blows, and he's picking up the pace. He, look at this.
Step back.
Got him in a headlock.
Ready.
Sonsona stopped two southpaws and two good ones. Former world champions.
Step back. Ready.
White trunks. A lot of movement. Now he catches him.
No punch.
Ref says, hey, hey, hold it, hold it.
Ready, ready. Don't turn around. Don't turn around.
Uh, rather, Sonsona, don't turn around. Sonsona, of course, the guy from Gentleman Manny Pacquiao in the Philippines. Sonsona landed a few of those in the rounds. And by the way, that's a good reason.
Round three, nakakapagpatama na ng maganda ang Pinoy fighter at halatang nababasa na nito ang galawan ng singkit na Hapon. Sa round din na ito ay tuluyan ng tatapusin ng tinaguriang marvelous ng Pinoy ang laban.
Big shot. Crunches him. That might be it. No, it's all over. It's all over. It's gonna be scored as a knockout.
Mula sa bayan ng General Santos City, na bayang pinagmula ng ating nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao, ay may isang halimaw na isinilang na pinaglihi sa kunat dahil nga po sa tigas ng nguya-nguyaan daw nito na singkapal daw ng sangkalan na di umano ay gawa sa bato, plato, pato, kwarto, goto, puto, kuto, espalto at kulane. Kakaiba ang boksingero natin na ito mga kaibigan dahil kahit hindi man ito pinalad sa katangkaran ay pinalad naman ito sa kapangyarihan na salo nito ang lahat ng kalamay nung umulan ng kunat at kapal ng nguya-nguyaan. Kaya pagdating sa laban ay talaga namang parang may pananggang bato-batong kulane sa nguya-nguyaan. Lalo itong lumalakas at ginaganahan kapag tinatamaan. Kaya talaga namang pangbihira at natatangi ang boksingero nating ito't hindi basta-basta malaengkanto. Tulad nga din po ng ating nag-iisang pambansang kamao, Manny Pacman Pacquiao mga kaibigan, ay nanggaling din ito sa matinding kahirapan na talaga namang lalong nakapagpalakas dito. Puro pitas na gulay ang ulam nito at sariwang mga prutas, bugbog ang mga trabaho na daig pa ang kalabaw sa bigat ng gawain, kaya talaga namang napakalakas at napakatibay ng pangangatawan. Ngunit sa kabila nga po ng kapangyarihan taglay ng ating halimaw mga kaibigan, ay may isa nga pong kampon ng mga Inoue ang talaga namang nang maliit sa maliit nating kababayan. Inakala nito na easy fight lamang ang Pinoy dahil sa sobrang liit nga lamang po nito. Kaya dagli-daglian nila itong hinamon at nang pumalag ay kinasagad ng kanilang kampo ang laban at kumpiyansang kumpiyansa ang kampo nila na tatalunin nila ng walang kahirap-hirap ang ating bidang kababayan. Ngunit hindi rin naman po natin maipagkakaila ang talento ng Hapon na ito mga kaibigan dahil may kabigatan at talaga namang may diin din ang mga kamao nito sa laban. Sa katunayan nga po niyan mga kaibigan, sa kanyang naging amateur career nga po sa boxing ay nakapagtala lang naman po ito ng katakot-takot na isang daan at dalawamput tatlong panalo at apat nga lamang po ang kanyang naging talo. Dagdag pa rito ay nagtala nga rin po ito ng ninety porsyento knockout ratio sa kanyang amateur career na talaga namang nakakakilabot. Samantala, bago ang laban, kung ano-anong kalapastanganan ang lumalabas ang nguya-nguya ng maangas na Hapon mga kaibigan.
Cute size daw ang boxing gloves ng ating kababayan at mukhang pambata ang size ng sapatos. Mukhang hindi daw ito napatrukan at hindi pa nakakalasa ng kahit anong klaseng bitamina. Halatang kinulang din daw ito sa aruga at walang nagpalaki ng ayos. Nagkamali daw ito ng sports na sinalihan. Dapat daw sa kanya ay nag-chess o di kaya nagpatintero na lamang. Mukhang hindi daw ito sanay sa bugbog at garote de alimpungatan eh. Dapat daw sa Pinoy ay mag-alaga na lang ng mga manok, baboy at kalabaw sa probinsya. Hindi daw kasi ang tipo nito ang maibubuga sa pakikipaglaban at pakikipagpatayan. Hindi daw tulad niya na kumpleto sa bakuna at bitamina. Kaya talaga namang buong at mala-Captain Barbell ang pangangatawan niya kuno. Sinabi rin nito na siya na daw ang susunod na Naoya Inoue ng Japanese Boxing Society. Gugulantangin niya daw ang mundo ng boxing. Papabulagtain niya daw ang Pinoy sa ibabaw ng lona hanggang mamilipe at magsabing sumusuko na ito sa laban. Binueltahan naman ito ng Pinoy at sinabing may bakuna siya sa ketong, bulutong, balatong, kurekong, ulupong, jampong, tumbong, pagong at kangkong na may bagoong. Ginagawang candy lang din daw niya ang vitamins dahil kahit magtulong-tulong pa daw ang ubong kabayo, sipon, COVID at trangkaso ay hindi daw ito uubra sa kanya dahil sa sobrang lakas daw ng kanyang resistensya at pangangatawan. Iyayabang pa daw niya ang mga bakuna at vitamins na iniinom niya eh. Kahit wala daw siya nun eh, makapangyarihan siya. At pagpapatunay nga lang daw po ito na siya ang tunay na mahinang nilalang at kailangan pa niya ng bitamina upang lumakas ang kanyang katawan. Kasabay ng pamamasada ng unggoy para sa kanyang pamilya, ikalabintatlo ng Mayo taong dalawang libo at dalawampu't tatlo, tuluyan nang naikasa ang laban ng Vince Paras alias J. Vince kontra sa Hapon na si Ayumu Hanada alias Long Nose at Vice Grip na tirador ng sinarsyadong Salagubang. May malinis na kartada ang Hapon na labintatlong panalo, labing isa ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang bahid ng anuman talo. Samantalang ang Pinoy naman ay may labing limang panalo, sampu ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at isang talo lamang. Ginanap ang kanilang laban sa Okada, Manila Hotel and Casino, Parañaque City. Undercard dito sa laban ng John Riel Quadro Alas, Angas ng Pinas, Casimero at Filipus Nghitumbwa. Unang round, dinadaan sa haba ng Hapon ang laban. Ngunit mahahalatang hindi ito tumatalab sa malamarmol na panga ng Pinoy. Walang calcium.
Oh, it wasn't that bad. Come on. He's too open, Jack. He's too open. Oh, nice. Very nice. Very nice. He's a little bit open. A little bit open. He's got some good shots. Oh, good
Round two, nagkakakisian na ang dalawang fighter. Gulat na gulat ang Hapon dahil di niya akalain na ang maliit na Pinoy ay malaengkantong mambabarang ang lakas, makapangyarihan.
power.
Oh, come on. Don't put your hands on the friggin' rope. No, that's stupid. Never put your hands on the rope. Never, ever. You're no Muhammad Ali. Don't put your hands on the ropes.
Round three, binibira na ng binibira ng Pinoy ang Hapon at talaga namang nagkakasabayan. Ang tapang din ng Hapon eh, oh, malautangerong siya pa ang galit kapag sinisingil.
Come on, Jakosalem. Live up to your name. You can go through this friggin' guy. Come on. Throw a punch.
Maybe it's yes. Canadian.
Come on. Straighten your punches out. Ah! The roundabout way is no good. Punch straight. It's gonna lose. The balance right now, Jack. Jakosalem has the power, but does he have the technique? He's a good-looking lad. That he's a good-looking lad. Jack, get this guy some good management, will you? Look at this. Look at this. Look at this. See? The boxer against the fighter. Mm, that's it. You got the Power. Come on. Come on. Give him your power. Give him your power.
Round five, parang nagtitipid na ng gasolina ang Hapon. Hindi na ito masyadong kumikisi. Samantalang ang Pinoy ay mahiyamo kunehong nakarobos, bomba ng bomba.
You have the power. No boxing, fighting. This is frustrating to me. Frustrating. The best man is not gonna win this fight. Come on, hit him! Oh, jeez. He's taking too many punches for the good punches he's getting out. He needs a better, he needs a better trainer. He needs to switch trainers. I like it. He's strong and he's got a heart. He's got a heart. Come on. What, Mom? What'd you say, Mom? Hey, hey, Winston.
Round seven, nagiging punching mitts na ang nguya-nguyaan ng Hapon. Sinasalo ng inam ang mga jab at kombinasyon ng Pinoy.
Punch him in the nose. Come on. Act like you're from Glasgow. Shit. Shit. Oh, jeez, Jack. Take this kid's career under your hand, will you?
Final round, binubuhos na ng Hapon ang itinagong gasolina. Samantalang ang Pinoy, napakatibay pa rin, malarobot.
Oh, bullshit. Come on, Jakosalem, he's ready for you. You gotta land the punch, baby. See, we got a classic boxer against a guy that can throw from any angle. All he gotta do is hit that one good punch, and he's got him. Oh, that's a nice left. Come on, Jakosalem. He looks good. Boy, he looks much better than before.
Samantala, itinanghal na panalo ang ating kababayan at napayakap ito sa kababayan ng Hapon na chicks na animoy gusto rin itong kalabanin ng banayad at dahan-dahan.